Hi guys, happy Sunday. Oh, bukad-bukad na naman ang ilong ko dito guys. Grabe, grabe yung struggle ko ngayong araw guys, no. Kasi, ayan oh, ang layo ng tindahan dito sa amin. Yung mga tindahan kasi doon, wala nang mga tinda, naubos na sa kautang. Tapos ngayon, Sunday ngayon. So, pag tuwing Sunday kasi, uuwi kami dito sa bahay. Kasi dito sa bukid. Kasi yung nire-rent namin na bahay doon sa sentro. Nag-rent doon. Tapos ngayon, dito kami, pag tuwing Sunday, umuwi kami dito. So, ngayon, hindi kami umuwi kasi may gagawin ako doon dyan sa bahay. At mamayang hapon na kami uwi. So, wala kaming ulam na lutuin. Pumunta ako doon sa kalsada, bumili kami ng maulam lutuin. Layo ng kalsada. Ito ba lulutuin natin? So, ngayong araw, may mga pagsubok tayong pinagdaanan. <laughs> Pagsubok na pinagdaanan. Kasi nga guys, kanina umaga, maaga kami nagising. Ah, uh, five o'clock gising na kami. Kasi maaga talaga kami mauwi dito pag tuwing Sunday. Kasi dito nga kami magsisimba. Kasi yung simbahan dito, parang yung nag-manage ng simbahan dito ay pumunta na ng Maynila. Ngayon, parang iniwan sa amin ha kami mag-manage. So, tuwing Sunday, uwi ka talaga kami dito kasi konti lang naman ang magsimba dito guys. Ilan lang. Tapos pag hindi pa kami mauwi dito, wala. Walang magsisimba. So, uwi talaga kami. Lahat, mga bata, anak ko. Ngayon, bibili kami ng anyan bago kami mapunta dito. Dadaan kami sa bakery, bibili kami ng ulam. Tapos, ah, uh, ay, bili kami ng tinapay. Ang ano ko, ako yung nagdala ng tinapay. Pagkababa namin sa tricycle na sinakyan namin, naghatid sa amin dyan, sa may putol na kalsada. Diyos ko, yung tinapay na binili namin, naiwan sa tricycle. Sakto naman sana maaga kami nakarating dito. Mga six, six ten or six eight kami nakarating maaga. Sus, ang ginawa ko, sabi ko, alam ko yung bahay, alam ko yung driver na yon kasi yung binayad namin sa kanya is one hundred fifty papunta lang dito. So, alam kong magpapahinga pa yung driver na yon. So, sabi ko sa partner ko, puntahan ko, ah, puntahan ko yung tinapay, puntahan ko sa bahay nila. So, dubli-dubli ako ng pamasahe.
So habang nasa ano ako, pinuntahan ko, nihingi ako ng pamasahe. Tapos nung sabi ko doon sa highway, ang tagal ko nakasakay ng tricycle. So sabi ko sa sarili ko, pag may dadaan ngayon na pandesal, kasi may naglalako ng pandesal dyan, sabi ko, bibili na lang ako ng pandesal kako, kasi hindi na ako uuwi. Ngayon, wala talagang pandesal. Ang tagal ko na nakahantay. Ngayon, may tricycle na na dumaan. Pag daan ng tricycle, sumakay na ako. Pahinga muna tayo. Ang init. Sumakay ako ng tricycle. Tapos sabi ko, walang pandesal, so puntahan ko na talaga yun. Ngayon, pagkadating ko ng kalagitnaan ng takbo ng tricycle, nasalubong ko yung pandesal na naglalako. Sabi ko, sungog talaga ng panahon to. Kasi magkano naman halaga ng pandesal na binalikan ko is ano, uh, seventy. Tapos yung pamasahe ko papunta fifteen, tapos pabalik pa. Grabe ang sungog ng panahon ngayon guys. So pinuntahan ko talaga. Pagdating ko doon, nandun lang yung pandesal. Nandun lang yung pandesal sa bahay. Ay, sa bahay ng tricycle driver. Ngayon, pag ano doon, dating ko, binigay. Pumunta pa ako ng terminal ulit, papunta dito. Pagdating ko doon, walang tricycle, wala din pasahero. Ang tagal kong nagantay ng mga pasahero kasi hindi naman aalis ang tricycle doon sa terminal pag walang kulang yung pasahero. So ngayon, nagantay ako. Grabe ang tagal umalis. Sabi ko na lang, eh yung pera na dala ko, isakto na lang yung pamasahe. Sabi ko na lang, tumawag ako dito. Ah, sunduin mo ako doon sa may putol na kalsada. Ah, hatid mo yung, hatiran mo ako ng pera kasi babayaran ko na lang tong mga upuan na walang pasahero. Para makauwi na ako kasi pag hindi ko babayaran yun, hindi ako makasimba. Ang hinahabol ko, makasimba ako. So, okay na yun. Hindi na bali na nakagastos tayo ng malaki ngayon dahil sa mga pamasahe. At least nakasimba naman na ako. Masaya naman ako nakasimba kasi pag hindi ako nakasimba ngayon, hindi maano yung pag-isip ko. So yun, malapit na tayo sa bahay. Ano yung bahay oh? Doon yung kulay green. So yun lang guys ang may share ko ngayon. Bye bye sa inyong lahat. Magluluto na ako ngayon. Bye.